Okay.
Magandang araw. Ang topic natin ngayon ay tungkol dun sa mga umiitim na hita at singit, sobrang pagpapawis, kaya nagkakaroon din ng mabahong paa at nagkakaroon ng body odor. Ngayon, bago tayo mag-umpisa, napakaganda po ng ating background. Ito ay sa pagitan ng mga nagtataasang building, isang lugar dito sa Makati. Ito ay tinatawag nating Nuestra Señora de Gracia na matatagpuan sa Guadalupe Viejo, Makati. four hundred years old na itong simbahan na ito. So original simbahan, though, uh, minsan ay nasunog na, pero yung mga walls po nito ay yun pa rin ang nakikita at pinagsisimbahan ng mga tao four hundred years ago na itinayo ng mga Augustinian. So napakaganda po ng tanawin dito.
So, pwede po kayo dumalaw dito, oh, walang gaanong tao. Very relaxing, pwede po kayo magdasal dito.
Yes. Oh. So balik na po tayo dun sa unang topic natin. Marami nagtatanong, ah, bakit ho umiitim yung singit ko at saka yung pagitan ng hita ko?
Mm.
Ah, una sa lahat, yung balat sa hita natin tsaka sa may singit ay manipis po ito, kaya very sensitive.
Mm.
Ngayon, sa pang-araw-araw nating gawain, sa pag-exercise, nagkikiskisan, lalo na kung medyo mataba tayo or overweight. So, sa paulit-ulit na pagkiskis, doon ho nangingitim. Ah, minsan, maaari pa nga magsugat, nakamot natin, mamasa-masa siya. Ah, doon ho pinag-uumpisahan ng pagsusugat, kaya po paggaling ay nagiging maitim. Meron pa pong mga ibang dahilan ba't umiitim ang singit at ang hita. Pag-shave ng madalas, kaya kasi lagi siyang ah, nai-injure.
Okay.
Ah, pag-iba ng hormones tulad ng pagbubuntis o paggamit ng oral contraceptive pills. Kaya po, ah, mapapansin nyo, nag, ah, hyperpigment yung inyong mga balat. Tapos, pagbibilad sa araw, sa pagbi-beach natin. So, maganda maglagay po tayo ng mga sunscreen or sunblock dun sa lugar na iyon.
Mm.
Tapos, ah, yung mga very dry ang balat, so nagkikiskisan nga po yung balat, masikip na pantalon, at kung diabetes at medyo may katabaan tayo.
Pero ang pinaka-problem talaga, yung overweight.
Yes.
Siyempre, pag overweight, ah, nakadikit yung dalawang hita, bawat lakad mo, magkikiskis yan, iinit din yan, ah, so mangingitim, tapos papawisan, tapos mangangamoy, <laughs> magkakalibag pa kasi nga eh, nag-, nagdikit. So talagang diet tsaka exercise.
Yes, meron tayong mga remedyo, lalo na sa mga kababaihan. Siyempre gusto natin medyo maputi dun sa lugar na yon.
Mm-mm.
Meron tayong mga ilang pwedeng gawin, ano po. Pwede tayong gumamit ng mga tinatawag na lubricants. Ano yung example ng lubricants? Pwede po ang lotion, ah, oil, yung mga coconut oil natin, o pwede din po yung mga powder or cornstarch para mas maiwasan yung friction o yung pagkiskis. Ah, pagsuot ng mga biking shorts at saka yung, ah, stockings, yung, yung stockings na, oo, oo, kasi yun yung magiging barrier mo, yung biking shorts or yung stockings mo.
May tulong yung biking shorts, mas hindi magkikiskis. Oo. Okay.
Ah, magsuot ng mas maluwag at preskong damit. Ah, iwas po muna sa madiin na pag-shave. Kailangan eh, ano lang, magaan na shaving para maiwasan yung injury. Ngayon, sunscreen, ah, S P F thirty or pataas, lalo na kung kayo ay magbi-beach. Siyempre, gusto nyo maputi yung inyong bikini lines. Tapos, ah, ipinapahid, i-, binibigay din ng mga dermatologist kung kayo ay, ah, magkukonsulta sa ating mga Philippine Dermatologic Society o yung mga, ah, dermatologist, eh, yung one percent hydrocortisone cream na ginagamit sa loob lamang ng two weeks.
Yes.
Mga hanggang two weeks lang, not more than that. Ano po? Tapos, um, pwede din yung mga barrier, yung mga ginagamit sa mga babies, yung nagko-contain ng mga zinc oxide. Kasi yon, ah, naiiwasan yung, ah, pagkiskis. So, ma-, nabibili po yun sa ating mga mercury, yung mga zinc oxide na kasachet, yun din po yung ginagamit sa diapers ng babies. Ah, pumunta naman po tayo dun sa pangalawang topic natin, yung mabahong paa. Alam ko po, problema ito kasi five percent ng population natin sa buong mundo ay nagkakaroon ng ganitong problema. So, hindi po kayo nag-iisa, marami pong ganoon na nagiging problema. Ano ho ang dahilan? Kasi merong mga nakatirang bakterya talaga dito sa ating mga balat. Doon na sila talaga nabubuhay.
Hmm.
Ngayon, pag nagkaroon ho tayo ng pawis, tapos nagsama yung bakterya, doon ho nagkakaroon ng amoy.
Hmm. Hmm.
So, um, tsaka alam nyo ba ang ating paa, meron niyang sweat glands. Bawat paa, one hundred twenty-five thousand na sweat glands. So medyo madami.
Nangangamoy talaga ang paa.
Kaya i-expect nyo na talagang magpapawis ang ating paa. Merong tinatawag na plantar hyperhidrosis. Yun ho ang tawag sa sobrang pagbasa ng ating paa na five percent nga ng population sa buong mundo ay may problemang ganito. So ano yung mga tips natin? Tips natin mula sa American, ah, Academy of Dermatology. Ano po? Una, sabi nila, hugasan mabuti yung ating paa. So ito, tamang paghuhugas ng paa. So gumamit muna ng, um, dun sa mga may amoy ang paa, pwede ho tayong gumamit ng mga antibacterial soap or antifungal soap. So, sabunin at banlawan mabuti. Tapos, lagi nga po sinasabi ng ating derma na si Doctor Akatigo, kailangan tinutuyong mabuti ang paa. So, pagkatuyo mabuti ng ating paa, pwede ho tayong gumamit ng antiperspirant. Yung nabibili natin pang kilikili ay pwede rin natin gamitin sa ating paa.
Mm. So, bukod sa nilalagay sa kilikili yung antiperspirant, sa paa nilalagay?
Yes, tapos hintayin nyo hong matuyo.
Oo.
So, pag natuyo na yung antiperspirant, pwede ho tayong bumili din ng mga antifungal powder para ho, ah, mapatay niya yung fungus.
Okey. Mm.
Ah, mura lang ho ito, fifteen pesos sa mga grocery. Ang isang example po ay yung Fissan foot powder. So yung mga antifungal. Kung ayaw nyo naman po ng ganon na yung mga murang foot powder, pwede rin po ang cornstarch. Pwede nyo kunin sa inyong kusina or meron ding ready na powder, ah, na nabibili, cornstarch powder.
Mm.
So, yun po yung mga tips natin. At kung bibili ho, ikatlong tip, kung bibili ho tayo ng socks, kailangan cotton socks. Wag ho yung mga nylon. At sa ating trabaho, magbaon tayo ng extra socks para kung kailangan palitan sa bandang tanghali, makapagpalit tayo. Ano? Kasi mamasa-masa na yan pagdating sa tanghali.
Pareho din ang tips sa mabahong kilikili, papalit din ng baro, antibacterial din. Actually, antibacterial, Safeguard, pwede. Tapos yung mga baro, pinapalitan din. Tapos antiperspirant, pang body odor, ginagamit din.
Yes. Ah, number four, tamang sapatos. Huwag masyadong masikip ang sapatos kasi pag masikip, eh, syempre masyadong dikit-dikit yung mga daliri, magpapawis din.
Mm.
So gusto natin medyo maluwag. Tsaka meron na po mga breathable na sapatos ngayon.
Yes, may rubber shoes na may butas, may hangin, mas hindi babaho ang paa.
Yes, kung baba, actually pwede sa babae, sa lalaki, nauuso na rin po ang sandals, lalo na pag tag, actually pag tag-ulan tsaka tag-araw, kailangan mo ng sandals kasi may basa at tsaka may sobrang pawis, ano.
So, pipiliin nyo. Sandals. Okay.
Tapos, ah, minsan, pag talagang medyo naaamoy nyo, pwede rin paminsan-minsan yung alcohol kasi mapapatay niya yung bacteria, tapos patuyuin lang mabuti.
Yes, pwede alcohol. Alcohol sa paa, <laughs> alcohol sa kamay, sa kilikili, konti, pwede.
Ngayon, pag sobrang problema na talaga, na talagang nagbabasa na yung sapatos nyo, meron ho yung mga dermatologist pwedeng i-botox, though may kamahalan lang po.
Mm. Mm.
Kaya parang last resort na yon kasi mahal yon, ano po. Ah, pumunta na tayo dun sa ating ikatlong topic, yung sobrang pagpapawis. Siyempre, minsan pagpawis na pawis tayo, hindi naman ho lahat. Yung iba pwedeng magkaroon ng konting amoy, so medyo problem din yung body odor.
Pawis, init.
Pero marami hong tao ay pawisin talaga. Pero hindi naman sila nagkakaamoy, pawisin lang talaga. Ang tawag ho dito, hyperhidrosis.
Okay.
Ah, kasi po, ang layunin bakit tayo nagpapawis, eh para makool o palamigin yung ating katawan.
Katawan.
So ginawa,
Para mahindi, para hindi po ma-heat stroke, kaya tayo pinapawisan.
yes, ah, yun po yung layunin o purpose ng pagpapawis, ah, pababain yung body temperature. So, pero walang paraan paano mo i-measure ba't siya mas pawisin, ako hindi. So, parang ano lang, tinatansya lang natin. At nagsisimula ito kapag magti-teenager na tayo. Doon yung mapapansin sino yung mas pawisin, sino yung hindi. Pero ang pinakamapawis na lugar ng ating katawan ay yung palad, yung talampakan, tsaka yung kilikili. Yan yung mga pawisin talaga. So anong gamutan pag talagang sobrang nagpapawis na kayo? Isa nga po doon yung antiperspirant na sinabi natin. Kasi binablock niya yung mga sweat pores natin, yung mga butas-butas. Yun po yung trabaho nun.
Pwede rin po tayong magla- maglagay ng deodorant kasi po ito, ang deodorant, alcohol-based. So, siya yung magpapatay ng mga bacteria. Tapos, yun nga po yung sinabi natin, uh, sa mga dermatologists may Botox. Pero meron din tayong mga home remedies o pwede nyong gawin sa inyong bahay. Siyempre, maligo araw-araw. Alam ko ho, ah, medyo tipid sa tubig ngayon, pero ah, kahit tipid, eh, pilitin natin makaligo kung pwede nga. Isa sa umaga, isa sa bago matulog. So, twice a day na ligo, maluwag na damit, ah, kung pwede cotton, oo, o kaya yung mga gusot mayaman o yung silk, pwede rin ho yun.
Cotton. Cotton na nito. Cotton, maluwag.
Medyo maluwag na damit. Tapos sa kinakain natin, iwas natin, iwas, oo, yung medyo nangangamoy para less yung amoy.
Yes, sa mga spicy. Spicy, maanghang, curry, basta yung masyadong matatapang na lasa.
Yes.
Mas maraming tubig. Mas maraming tubig yan. Ba- bawas sa amoy ng pawis, bawas sa panghi ng ihi, lahat yon. Damihan ng tubig.
Yes. Tapos kung duda kayo kung may body odor kayo or wala, pwede tayong gumamit ng antibacterial soap.
Okay? Okay.
Ah, tapos tuyuin mabuti ang katawan pagkatapos maligo. Kailangan tuyong-tuyo. Yan nga po sinasabi ng ating dermatologist. Tapos relax. Kasi po, pag very stressed tayo or kinakabahan or may anxiety, mas nagpapawis din tayo. So, kailangan meron tayong mga relaxation techniques. Tapos, pagpili ng, ng tela, kailangan cotton.
Okay.